Daniel, Kabanatang 3. Si Nabucodonosor na hari ay gumawa ng isang larawang ginto na ang taas ay 60 siko, at ang luwang niya ay 6 na siko. Kanyang itinayo sa kapatagan ng Dura, sa lalawigan ng Babylonia. Nang magkagayoy nagsugod si Nabucodonosor na hari upang pisanin ang mga satrapa, ang mga kinatawan at ang mga gobernador, ang mga hukom, ang mga tagapag-ingat yaman, ang mga kasangguni, ang mga pinuno at ang lahat na pinuno sa mga lalawigan upang magsiparoon sa pagtatalaga ng larawan na itinayo ni Nabucodonosor na hari. Nang magkagayoy ang mga satrapa, ang mga kinatawan at ang mga gobernador, ang mga hukom, ang mga tagaingat yaman, ang mga kasangguni, ang mga pinuno at lahat ng pinuno sa mga lalawigan ay nagpisan sa pagtatalaga ng larawan na itinayo ni Nabucodonosor na hari. At sila'y nagsitayo sa harap ng larawan na itinayo ni Nabucodonosor. Nang magkagayoy, ang tagapagtanyag ay sumigaw ng malakas, "Sa inyo'y iniuutos, o mga bayan, mga bansa at mga wika, na sa anumang oras na inyong marinig ang tunog ng korneta, ng plota, ng alpa, ng sambuko, ng salteryo, ng gaita, at ng lahat na sari-saring panugtog, kayo'y mangagpatirapa at magsisamba sa larawang ginto na itinayo ni Nabucodonosor na hari. At sino man na hindi magpatirapa at sumamba sa oras na yaon, ay ihahagis sa gitna ng mabangis na hurnong nagniningas. Kaya't sa oras na yaon, pagkarinig ng buong bayan ng tunog ng korneta, ng plota, ng alpa, ng sambuko, ng salteryo, at ng lahat na sari-saring panugtog, lahat na bayan, mga bansa at mga wika, ay nangagpatirapa at nagsisamba sa larawang ginto na itinayo ni Nabucodonosor na hari. Dahil dito sa oras na iyon ay nagsilapit ang ilang taga-Kaldea at nagsumbong laban sa mga Hudyo. Sila ay nagsisagot at nangagsabi kay Nabucodonosor na hari, "O hari, mabuhay ka magpakailanman. Ikaw, O hari, nagpasya na bawat tao na makarinig ng tunog ng korneta, ng plota, ng alpa, ng sambuko, ng salteryo, ng gaita, at ng lahat na sari-saring panugtog, ay magpapatirapa at sasamba sa larawang ginto. At sino mang hindi magpatirapa at sumamba, iahagi sa gitna ng mabangis na hurnong nagniningas. May ilang Hudyo na iyong inihalal sa mga gaway sa lalawigan ng Babylonia na si Sadrach, si Misak, at si Abednego. Ang mga lalaking ito, o hari, ay hindi ka pinakundanganan. Sila'y hindi nangaglilingkod sa iyong mga Diyos, ni nagsisamba man sa larawang ginto na iyong itinayo. Nang magkagayoy sa puot at pusok ni Nabucodonosor, ay nag-utos na dalhin si Sadrach, si Misak at si Abednego. Kanila ngang dinala ang mga lalaking ito sa harap ng hari. Si Nabucodonosor ay sumagot at nagsabi sa kanila, "Sinasadya nga ba ninyo, o Sadrach, Misak at Abednego, na kayo'y hindi mangaglilingkod sa aking Diyos, ni magsisisamba man sa larawang ginto na aking itinayo? Kung kayo nga'y magsihanda sa panahong inyong marinig ang tunog ng korneta, ng plota, ng alpa, ng sambuko, ng salteryo, ng gaita at ng lahat na sari-saring panugtog, na mangagpatirapa at magsisamba sa larawan na aking ginawa, mabuti. Ngunit kung kayo'y hindi magsisamba, kayo'y ihahagis sa oras ding yaon sa gitna ng mabangis na hurnong nagniningas. At sinong Diyos ang magliligtas sa inyo sa aking kamay? Si Sadrach, si Misak, at si Abednego ay nagsisagot at nangagsabi sa hari, O Nabucodonosor, kami ay walang kailangan na magsisagot sa iyo sa bagay na ito. Narito ang aming Diyos na aming pinaglilingkuran ay makapagliligtas sa amin sa mabangis na hornong nagniningas, at ililigtas niya kami sa iyong kamay, O Hari. Ngunit kung hindi, talastasin mo, O Hari, na hindi kami mangaglilingkod sa iyong mga Diyos at magsisisamba man sa larawang ginto na iyong itinayo. Na magkagayoy na puspos ng kapusukan si Nabucodonosor, at ang anyo ng kanyang mukha ay nagbago laban kay Sadrach, kay Misak at kay Abednego. Kaya't siya'y nagsalita at nag-utos na kanilang painitin ang hurno ng makapito na higit kaysa dating pag-iinit. At kaniyang inutusan ang ilang malakas na lalaki na nangasa kaniyang hukbo na gapusin si Sadrach, si Misak at si Abednego, at sila'y ihagis sa mabangis na hurnong nagniningas. Nang magkagayoy ang mga lalaking ito'y tinalian na may mga suot, may tunika, at may balabal, at may kanilang ibang mga kasuotan. At sila'y inihagis sa gitna ng mabangis na hurnong nagniningas. Sapagkat ang utos ng hari ay madalian, at ang hurno ay totoong mainit. Napatay ng liyab ng apoy ang mga lalaking yaon na nagsibuhat kay Sadrach, kay Misak, at kay Abednego. At ang tatlong lalaking ito, si Sadrach, si Misak at si Abednego, ay nagsibagsak na nagagapos sa gitna ng mabangis na hurnong nagniningas. Nang magkagayoy si Nabucodonosor na hari ay nagtaka at tumindig na madali. Siya ay nagsalita at nagsabi sa kanyang mga kasangguni, "Di baga ang ating inihagis ay tatlong gapos na lalaki sa gitna ng apoy?" Sila'y nagsisagot
At nangagsabi sa hari, "Totoo, O hari."
Siya ay sumagot at nagsabi, "Narito, aking nakikita ay apat na lalaki na hindi gapos na nagsisilakad sa gitna ng apoy. At sila'y walang paso, at ang anyo ng ikaapat ay kawangis ng isang anak ng mga Diyos." Nang magkagayoy lumapit si Nabucodonosor sa bunganga ng mabangis na hurnong nagniningas, siya'y nagsalita at nagsabi, "Sadrach, Misak, at Abednego, kayong mga lingkod ng kataas-taasang Diyos, kayo'y magsilabas at magsiparito." Nang magkagayoy si Sadrach, si Misak, at si Abednego ay nagsilabas mula sa gitna ng apoy. At ang mga satrapa, ang mga kinatawan at ang mga gobernador, at ang mga kasangguni ng hari na nangagkakapisan ay nakakita sa mga lalaking ito na ang apoy ay hindi tumalab sa kanilang mga katawan, ni ang mga buhok man ng kanilang mga ulo ay nasunog, ni ang kanilang mga suot ay nabago, ni nag-amoy-apoy man sila. Si Nabucodonosor ay nagsalita at nagsabi, "Purihin ang Diyos ni Sadrach, ni Misak at ni Abednego, na nagsugo sa kanyang anghel at nagligtas sa kanyang mga lingkod na nagsisitiwala sa kanya, at binago ang salita ng hari, at ibinigay ang kanilang mga katawan upang sila'y hindi maglingkod ni sumamba sa kanino mang Diyos, liban sa kanilang sariling Diyos. Kaya't nagpapasya ko sa bawat bayan, bansa at wika na magsalita ng anumang kapulaan laban sa Diyos ni Sadrach, ni Misak at ni Abednego, pagpuputol-putulin, at ang kanilang mga bahay ay gagawing dumihan, sapagkat walang ibang Diyos na makapagliligtas ng ganitong paraan. Nang magkagayoy pinaginhawa ng hari si Sadrach, si Misak at si Abednego sa lalawigan ng Babylonia.